Kamo muna, kamo muna.
Shout out muna.
Shoutout, shoutout.
Shout out muna, shout out.
Sa mga magmamanok sa Quiapo.
Ah, sige, ingat nyo. Ah, sige.
Shout out sa mga magmamanok sa Quiapo.
<laughs> Oh, magmamanok sa Quiapo, shout out.
Shout out sa wala.
Uh, shout out sa Hello, what's up? Today sa Martis. Eh, may rides kami ngayon. Ah. Ang dami nila. Oh. Ay, Jojo. Jo! Shout out, Jo!
Sa wala.
Shout out sa wala. Ay, mga tropa. Oh. Ito kayo, may bago kayong kasama. Oh. Mamaya, alis na yun kami. Bye ni Jo. So, antay na namin si sila Boss Job. Tapos yung ibang tropa, antay na lang din namin. Shout out na lang sa wala. S M Q Unity, mega shout out. Uh, Plastic Group, mega shout out din sa inyo. Sa lahat ng tropa, mega shout out. Tropang Dry Dock, mega shout out sa inyo lahat.
Kamo muna, kamo muna.
Shout out muna.
Shoutout, shoutout.
Shout out muna, shout out.
Sa mga magmamanok sa Quiapo.
Ah, sige, ingat nyo. Ah, sige.
Shout out sa mga magmamanok sa Quiapo.
<laughs> Oh, magmamanok sa Quiapo, shout out.
Shout out sa wala.
Uh, shout out sa wala.
Pare, kunin mo na. Sigurado na yan.
Eh, tropa wala sila. Ayan.
Ilan, ilan? Bilhin mo na.
Charot, charot, charot. Wala to. Bibigyan shout out sa wala. Wala pa yung boss namin, si Boss Jobin. Boss Joe, nag-ayos ng bike ko. Shoutout. Hello. Kuha lang ko muna dahil para mahaba yung oras niya. <laughs> At ang tropa, ito sila. Ay, Lira. Maya maya ride out na kami. Yo! Ayos! Ayun o.
Gatas yata yan eh.
So, ito guys. Okay na to.
Apat na bumbong ang tama niya.
Ayo.
Guys, inom tayo.
Si Mike, pumunta?
Sabi nga namin.
Dito na lang. Ingat, bigyan shout out sa wala.